<laughs> Wow, ang sweet naman ng dalawa. Nadede ka pa, Toby, ha? Tuwan-tuwa naman ang Kuya Tomtom mo. <laughs>
Pasa mo kay Kim.
Sarap na sarap dumede.
Wala naman nakukuha.
Wala naman ikaw nakukuha. Aba naman. <laughs> Sarap na sarap. Parang nasa ulap. Jumbo Lollipop. Jumbo, jumbo, jumbo die. Jumbo, jumbo, jumbo die. Ang gusto namin, jumbo die. Pak, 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 pak. Jumbo Lollipop, paborito ng lahat. Sige lang, Toby. Iyong dedehin yan. <laughs> Kahit wala ka makuha, upa-up ka pa rin ha. Sige lang.
Huwag mo kay Kim, ngayon lang yan.